Ano sabi mo na? Yun, mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta pong lahat? Bumili na po tayo ng pang Shanghai.
Para mamaya, gawin ko.
Lagi.
Kaya niya may salitang kutsilyo ka. Pogi, makanini dapat, ah. Pagsabo.
Pangulam?
Ganyan dapat. Ganyan. Ano ko sa tingnan na, Odette?
Ah, pila na pato na mo din? Balang plastic, pareho balo. Eh, ika muna. Pag-pray me ako, balu.
Ito, masanting kaya mata.
Purple.
Ini.
Wa, may ulam eh. Ayan nga po, mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ulitin po natin yung intro natin, baka hindi nadinig kanina. Ito nga po, bumili po tayo ng panglagayan po natin ng ulam. Tapos bumili din po tayo ng, ay, pati pala kutsilyo, saka pabalat. Tapos,
Mama knows her duty eh.
Yung pong ano ng balat.
She get the pabalat to balat-balat.
<laughs> Ayan. Ito naman po yung para sa dinakdakan natin, kung loloobin pa po ng Panginoon, para po bukas. Ayan. Liempo po yung dinakdakan natin. Ayan. Tapos, yun po ay yung nga sa Shanghai. Gagawin po siya ngayon kasi hindi po siya pwedeng gawin bukas mismo. Kailangan ngayong gabi po para medyo, ang tawag dito, makaano po tayo ng oras.
Tsaka
kaya yung, Ayun nga pala. Kaya yung ano po, yung mga kasangkapan natin na para kanina ay lilinisin pa po ngayon yan or maya-maya. Kasi hindi po siya pwedeng sabay-sabay ganun. Kasi kailangan po natin ng time management dahil nga po hinahabol natin yung oras sa mga pagbili po ng mga kagamitan ay mga kasangkapan, kasangkap, sangkap, ganun. Mga palta, ganun yung groceries natin. Kaya hapon, nag-grocery tayo. Tapos pag madaling araw, mamamalengke tayo ulit. Tapos ganun naman po kinabukasan ulit. Yun po yung routine natin. Kaya minsan napapabayaan po, ito madaling araw na bago po sila malinisan. Pero ngayon konti lang po sila. Nalinisan ko na kanina. Ayan, ganyan na naman po karami ang ating pang-Shanghai. Ayun. Grabe. Kailangan ng matinding pasensya to. Puno po yung ano niya, oh. Ayan, napatay na din ang ating pinapakuluang pangdinakdakan. Ayan. Yung liempo po siguro to. Tapos bago ko po simulan to, hinintay ko na muna si Sao na matapos siya sa mga inaasikaso niya pong ulam para po bukas kung loobin po ng Panginoon. Ayan. Tapos ito, linisin na natin. Simulan na natin to. Ito na nga po ang para sa ating dinakdakan. Pinapahanginan na natin sila para bukas po, kung loobin pa ng Panginoon, ay tuyo na sila at maayos na maiprito. Good morning po, mga kasawlo. Ayan po, no? Umuulan. Mamamalengke po tayo kaso pabugso-bugso po yung lakas ng ulan. Lakas. Ay, ay. Boss, adwang piga? Adwa. Piga. Balikan ko na lang na ba? Apulo, balik na niya, ano po?
Struggle is real.
Yan po, no, para tayong mga basang sisiw. Eh, medyo malakas. Oh, pagkira ng pusa yung gamit ko. Ba, dabi-dabi yung pinamili natin ngayon sa may ano, palengke po ng Porac. Ito. Ito yung mga pinamili natin ngayon. Pagbukod-bukod na natin. May Mickey. Yan po yung mga napamili natin sa bayan po ng, ay, sa palengke po ng Porac. Na-ref na din po pala yung iba ni Sao. Yung mga kailangan i-ref. Ayan. Nagpapainit na din po tayo ng mantika habang si Sao ay nagtatadtad na doon. Para sa yan, anong luto mo ngayon, Sao?
Asadong chicken.
Anong araw kasi ngayon? 24? July 24. No? 24, tapos asadong chicken, tapos
Miyerkules.
Ah, Miyerkules ba ngayon? Ah, itutuloy ko lang pala yung paglalaba ko. Akala ko Friday ngayon.
Dinakdakan.
Kaya pala madami-dami yung gulay. Dinakdakan, tapos
Oh, feeling mo Friday ngayon?
Akala ko Friday ngayon kasi maglalaba ako. Yung continuous.
Sa Monday kung ganon.
Continuous lang po pala to nung na-cancel natin na paglalaba dahil nasira yung wash. Ayan po yung na-cancel natin na labahin nung nakaraang Friday. Miyerkules po ngayon, July 24. Ayan, itutuloy lang natin siya. Kasi kaya medyo mahaba-haba yung agwat dahil yung mama ko din po naglalaba din. Dahil isa lang po yung sampayan natin, syempre hintayin muna natin matuyo yung kanya tapos yung sa atin po.
Ay, so,
Heto din po yung ating mga Shanghai na nagawa ni Sao kagabi. Ayan, punong-puno. Grabe yan. Ayan, nagluto din po tayo ng Shanghai. Nang-order po yung utol ko ng limang piraso. Sinabay na daw natin. Sabay na daw natin habang napiprito tayo ng boyba. Sasabihin ko sana, check niyo po to bago ako matalsikan, sabi ko sana. Eh, natalsikan na po ako.
Bago niyo pa i-check, ah.
<laughs> Bago niyo pa i-check po, natalsikan po ako. Lakas, grabe. Ano, tingnan niyo po, sarap po yan, oh.
Admin, pag-check ng mga nag-order.
Sarap. Aray.
Sa mga nagnenegosyo po, mga kasauro, sa mga may karinderya, ganito din po ba yung ginagawa ko? Feeling ko halos ganito naman yung ginagawa nila. Itatabi muna nila yung mga naiprito na na gulay. Tsaka doon sila ulit maggigisa. Dito ulit sila maggigisa. Woo! Tapos ang bango pa, ang bango pa. Pag pinag-ano mo yan, yung gulay at saka gisa. Wala lang po, na-share ko lang po. Para sa mga newbie na nagluluto. Para sa mga kumukuha po ng mga bagong ideas. Ganyan po, para konti lang yung hugasin natin.
Grabe naman yan, insan. Ang sarap kainin nito. Sarap kagatin nito. Tingnan niyo po to. Bite size to. Bite size. Ayan, oh. Tapos tingnan niyo po to. Ang crispy crispy. Para siya sa dinakdakan. At ayan na nga po, no? Na-video, ano?
Nabinyagan.
Nabinyagan na nga po ang ating mga nabili kahapon. Ayan po. Nalinisin ko din po pala yung kahapon. Actually, kagabi.
Kagabi.
Madali, mga 12, magta-12. Ayan, naglilinis pa ako nun. Habang naka-live sila sa...
Ay, ay, ay. Oo, nabanggit ko ata sa live din.
Ano, no? Nabinyagan sila, oh. Wiw, wiw. Thank you po, Lord Jesus, sa mga kagamitan, sa mga binibigay niyo po sa luto. At ayan nga po yung mga nalinisan natin kagabi.
Tama po si Sao, medyo mas presentable nga po. You know, you know. Yee! Thank you po, Lord Jesus.
Yan po na, mga kasawlo. Ginigisa na natin yung ating ginataang kalabasa with kamanyang, kamanyang sitaw. Ano po talaga yung pinangbubulog natin? Yan, giniling. Ang mumunang part na ning kain niyo. Liempo. Pag talaga ala yang butul, anyang kataba. Pero okay ya mu kasi malaman ya. O, malaman na yan. Pero itang mumuna nang part talaga, o. Mataba ing mumunang part. Itang pekadulo ketang makanta.
Ayan po, no, si ate po ay naglilista po ng mga pa-orders po natin online dahil nga po sa naglalaba po tayo, katulong po natin siya ngayon. Siya din po yung magpiprito mamaya ng mga Shanghais.
Santos, sabi. Yan, Erica Santos, one dinakdakan. O, ayan po, no? Hindi na tayo magkanda-ugaga sa mga pa-orders natin. Good problem. Papa-thank you, Lord ka na lang.
After po natin.
<laughs> Si Apo Tess ata hindi pa maano ng ano, gulay. Hanggang dito yung order natin eh. Dalawang page na po.
After natin maglaba, ay, baka hindi man natin makakuha matapos maglaba, eh, magde-deliver na tayo niyan. Titigil muna tayo.
Tapos dito yung taga dito, yung walang pangalan. Tapos ayan yung i-deliver.
Iwan lang muna natin to. Deliver lang muna tayo. Habang nakaganito lang, makapahinahan para kahit papaano tumutulo yung tubig ulan na pumapatak dun sa ano. At ayun po, no, heto po ang ating mga i-deliver. Ayan. Meron pa po tayong mga pahabol. Videoan pala natin to. Yun, no, tignan niyo po to. Thank you po, Lord Jesus, oh. Yung lagayan po natin ng ulam. Pangkarinderya na talaga. Yung palanggana po kasi pang ano po yun. Pang food tray po halos yun.
Ayan, nakita niyo. Kung pakyat ang babaw na naman.
Pwede.
Bawon.
Pwedeng lalam, pwedeng may masira itang kayang kaya. Yan. Baling baba na lang tayo pagkukuha para hindi mabasa. Go! Oh. Tita May? Tao po. Basang-basa po tayo na parang sisiw. <laughs> Sukin din natin sila, ma'am. Pabait talaga nila. Dito, nagantay pa sila dito. Pwede naman ihatid dun sa likod, pero apakabait nila. Sila Ma'am Patricia. Ma'am Emily. One. Ay, ay, ito. Thank you na, Tong.
Grabe, nakakahiya. Nahuli natin yung suki natin dito. Dahil ayoko mabasa kanina to. Pagkakasunod-sunod. Mali na dampot ko nakasunod. Kay Ma'am Cyril, nahuli siya. Nagulat ako, may natira pang isa. Pagtingin ko kay Ma'am Cyril. Oh, nakakahiya. Oh, siya pa naman tayo pinakasuki natin. Kila Ma'am dito. Ako yung kay Ma'am Cyril. Kung sino pa yung suki natin. Anong araw ngayon? Nakakahiya, hiyang-hiya talaga ako. 24. Sobrang hiya ko talaga. Nasa harap yung asawa niya ata yan.
Ayan yung ano natin, title natin. Hi, 120 yun, guys. Wait po, sorry ka.
Oh, sorry, sorry po, sir. Pasensya na po kayo. Ako. Kung sino pa yung pinakasuki natin, siya pa yung... Pagkatapos kasi nung kay Ma'am, sa may Mordecai, kay Ma'am Patricia, pagkahawak kong ganun, kay Ma'am May na. Di ba nakahiwalay yun sa kanya? Eh, naisip ko siya kaagad. Ang lapit lang nun. Ayan. Basang-basa po ako, para po akong naligo talaga sa ulan. Para po akong basang sisiw talaga. Whew. Sino pa yung suki natin? Nakakahiya, hiyang-hiya ako sana. Ito nga po yung pagkakasunod-sunod nila kanina. Pagkatapos po natin kay Ma'am Patricia, yun, kay Ma'am Cyril suki na po natin. Eh, nag-jump po ako kagad kay Ma'am May. Pagkadampot ko nung plastic, ay kay Ma'am May kagad na talipapa, eh, ang layo po nun. Kaya nagulat ako kanina nung nasa kay Ma'am Jade Lopera na ako. Ba, bakit may isa pa dito? Sabi ko. Pagtingin ko kay Ma'am Cyril pala, sabi ko, nakakahiya ko, sino pa yung pinakasuki natin? Actually, suki,
Ayan, oh, totoo man po. Ito yung ano niya, ang listahan niya.
Suki na, Suki natin silang lahat.
Grabe.
Kaya lang yung, alam niyo po yung, na yung Oo, nang nagluto po tayo ng ulam.
Araw-araw.
Araw-araw po siya bumibili. Kaya hiyang-hiya po ako. Asawa po niya siguro yung nasa harapan kanina. Di na rin ako nakapag-video-video. Ay, grabe, nakakahiya. Sorry po talaga, ma'am, kung napanood niyo po to. Pasensya na po kayo. Malakas lang po talaga yung ulan.
Hindi niya na-check agad yung ano.
Dati po kasi pag ginagawa ko pagkatapos ko po sa isa, chine-check ko po muna kung sino yung kasunod, yung mga plastic. Hindi po ako nag-check ng ganito, yung mismong plastic. Eh, umuulan po, ang lakas ng ulan kanina, basang-basa po talaga ako, yung lakas ng, ang laki po ng patak, kasi laki ng drum. Kaya yun. Pasensya na po, ma'am. Ayan, si Pamangkin. Bumili si Pamangkin.
Ay, be, 120 po, 190. Pag mami, dinakdakan ka.
Yan, no, umuulan pa din, no? Tuloy na natin yung paglalaba natin. Whew, grabe.
Lakas ng ulan. At ayan nga po, no, bigla na lang nawalan ng kuryente kung kailan patapos na tayo maglinis ng mga kasangkapan. Natapos, halos natapos na natin yung mga linera, yan. Yung kasi halos inuuna ko eh, para mataob ko kaagad, para matuyo kaagad. Ito na lang. Tapos kung kailan nawalan nga ng kuryente. Kapag nawawalan po kasi ng kuryente dito, nawawalan tubig. Tapos yan, hinilera ko na lahat sa may ano kanina. Ang lakas-lakas ng tulo kanina, ngayon tumigil po yung ulan. Dahil nga po walang kuryente, wala po tayong tubig, wala po tayong kasin, walang tubig. Dati meron po tayong isang ganon. Kaso saktong naliligo si Saw kanina, nawalan ng kuryente. Eh, puno sana ng shampoo at saka sabon. Kaya yun, naubos yung tubig. Kaya ayan, nagsasalin tayo sa galing tubig ulan. Kaya ayan po mga kasalo, maraming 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 salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all.